Hello, hello, hello! Welcome back to my channel at ngayon narito tayo sa may Jumeirah Beach. This is Joy nga pala sa mga bago sa channel ko. At ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-metro papunta dito sa may Jumeirah at makikita natin dito ang view ng Burj Al Arab dito sa may Dubai. Kasama ko ngayon si Chrysler, ang aking pinsan. So ayan ang view. At bago yan, mag-intro muna tayo. 3, 2, 1. So, ayan na nga, nandito tayo sa may metro station dito sa Emirates Tower. Ayan na aking NOL card. Bali, ang pinakamababa na laman dapat ng NOL card ay 750 dirhams. Ayan, naglalakad tayo dito sa may Emirates Tower. So, bago tayo pumunta sa may Burj Khalifa or sa Jumeirah Beach, dadaan muna tayo sa may Dubai Museum. Dito lang yun sa ibaba ng Emirates Tower. Ayan. Ayan, papasok tayo sa may Dubai Museum. Kasama ko si Kuya Boyet at si Chrysler. Ayan, nakikita niyo dito tayo sa may loob. Nakikita niyo yung isda na lumilipad. So, hindi ko alam kung paano pinapagana yun, pero wala siyang tali. <laughs> Ayan. Ayan ang loob ng Dubai Museum. So, pag pumasok ka nga pala dito sa loob ay may bayad siya na 150. Pero hindi naman kami pumasok dun sa may pinakaloob. Dito lang kami sa may bandang bungad. Ayan naman yung view sa labas, sa ibaba ng Dubai Museum. Ang high-tech ng elevator nila, di ba? Ayan, gaya ng sabi ko, pag bibili ka ng ticket, 150 dirhams yung presyo niya para makapasok ka dun sa pinakaloob. At nandito lang tayo sa may souvenir shop nila. Yan, picture taking muna dito sa labas. Ayan, sa may fountain. Oh, yun nga, gaya ng sabi ko dito yun sa may Emirates Tower Metro Station. So, ayan na nga, pasakay na tayo, papunta na tayo sa may Burj Al Arab o Jumeirah Beach. Pababa tayo ng Mall of Emirates.
Pinag-uusapan namin kung paano pumunta dun sa may Jumeirah Beach. So, napag-alaman namin na dapat sa may Mall of Emirates kami bababa. Ayan na nga, nakasakay na kami. At nakarating na kami sa may Mall of Emirates. Bali may bus, pwede kayong mag-bus o mag-taxi papuntang Jumeirah Public Beach. Ayan, palabas na kami. Mall of Emirates. Ayan, nandito na kami sa labas ng metro station. Dito na kami sa baba. Nagtaxi nga pala kami papunta sa may Jumeirah Beach dahil hindi pa namin kabisado. Pero ang sabi nila, bus number 81 yung sasakyan nyo papuntang Jumeirah Beach. Ayan na, nandito na kami. Bali 10 minutes lang naman mula Mall of Emirates Station papuntang Jumeirah Public Beach. Yan, nakita nyo na yung view. Ayan, nandito na kami sa Jumeirah Public Beach. Medyo madaming tao. Ayan yung view ng Burj Al Arab. TikTok muna tayo. Ayan, pwede kayong maligo dito sa may Jumeirah Beach. Pero itong area na to, para lang siya sa surfing area. Kasi malakas yung alon. Lakad-lakad lang kami. Bali ngayong araw na to, sobrang malamig-lamig siya. Yan yung mga seagull. Malamig-lamig siya, hindi naman masyadong mainit. At yun na nga, babalik na tayo sa may Mall of Emirates. Bus number 81 yung kailangan yung sakyan pabalik ng Mall of Emirates. Ayan, nandito na kami sa loob. Ang ganda dito sa loob. Makikita niya parang sobrang ang social. Ayan, tingin muna kami ng chocolates. Ang ganda niyang tingnan tsaka mukhang masarap. Iba't ibang klaseng chocolates.
Ayan, lakad muna kami dito sa may loob. Bali, pinag-iisipan namin kung anong kakainin tsaka kung saan. Nagsisearch kami sa cellphone. Lakad-lakad lang. May naligaw na video. Bali, yan pala yung isda sa may Dubai Museum. Hindi namin alam kung paano siya lumilipad pero wala siyang tali. Siguro parang may remote siya sa loob. At yun na nga, napadpad kami dito sa may Al Ghurair. Bali, nag-metro kami, bumaba kami ng Union Station. Medyo hindi sunod-sunod yung video ko. Sa may Jumeirah Beach to. Ayan, sa Al Ghurair Mall to, makikita nyo maraming sapatos. Ito naman sa Mall of Emirates. Ayan, Al Ghurair Mall. Bali, napag-desisyonan namin na kumain sa may Romantic Baka. Ano siya, samgyupsal sa Korean samgyupsal. 155, good for 3 to 5 person na. Good to 3 to 5 persons na. Yan, sa tabi ng Romantic Baka may Dunkin' Donut doon for dessert. Video muna habang nagluluto. Yun nga, gaya ng sabi ko, 155 dirhams, good for 3 to 5 persons na siya. Medyo madaming tao dito sa may Romantic Baka, madaming nakapila. Masarap naman. Only side dishes.
Tapos yun, ayun, pauwi na kami. Yeah, thank you for watching.